Ayan. Ang binta nito guys, itong maliit, 10 piso. 15 itong ganito. 8 ounce. Ayan. Kunti na lang to. Mga dalawang ano, gagamitin lang namin to pang sabon-sabon sa mga plato. Ayan. Saka marami pa yan dito. Ito, iba naman to. Mga kabayo. Ayan, kunti na lang yan. Siniseparate niyan para mas maganda. Ito yung mga pit bottle na. Pag ganito guys, yung ang kilo nito, ano, 10 pesos na. Yan din na namin binibenta kasi ginagamit na namin dito sa dishwashing. Para extra income. Ayan. Napaka basic lang yan. Tatakpan lang yan para kasi kung bibili pa tayo guys ng lagayan, papamahal ka sa kung ang isang plastic bottle mag 5 piso na lang, mapapamahal na yung ano mo, binta. Samantalang kung ganito, hindi ka na mabibili kasi tinatapon lang to sa mga ano, tabi-tabi. Kaya malaking bagay na yung matitipid natin at saka mababa yung ating presyo. Tayo magtinda ng mas mataas kasi kawawa naman yung mamimili. Yung 1.5 nga pala guys, ang benta ko lang doon sa ano, sa shop is 50 pesos. Yan, yung 17 liters, times mo na lang yun. Kaya malaki rin yung kita. Ayan, napakasimple lang ng ganitong, ako na lang nagtimpla para tipid. Katipid-tipid tayo. Tsaka mayroon pa tayong pagkakitaan. Oo, di ba? Separate na lang yan, mga ganyan. Aba, natumba. <laughs> Yan lang, nabawasan. Dagdagan ko na lang yan mamaya. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede kayong mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin. Natapon, no? Nabawasan yung isa. Ayan. Meron pa naman tayo dito. Ayan. Ipupunuan ko na lang ulit. Ganda buhay!